Hello everyone! Welcome back muli dito sa ating YouTube channel. Naway nasa mabuti kayong kalagayan kasama ang inyong mga mahal sa buhay. At sa mga subscribers natin na nasa ibayong dagat, nasa abroad, nagsusumikap dahil gustong may mabago ang kanilang buhay at buhay ng kanilang pamilya, dasal ko lagi ang inyong kaligtasan. At sa vlog natin ngayon, pag-uusapan natin ang mga kamangha-manghang benepisyo ng pagsusunog ng dahon ng laurel. Kung bago ka pa lang sa YouTube channel natin na ito, huwag pong kalimutan na mag-subscribe at i-click nyo na rin yung notification bell para ma-notify kayo sa mga kaabang-abang na vlogs at live na gagawin natin dito sa ating YouTube channel na ito. Alam mo ba na ang dahon ng laurel ay ibinibigay bilang parangal o papuri sa mga artista at mga atleta noong unang panahon? Ang hamak na dahon ay may maraming kamanghamanghang mga tinatagong katotohanan. Ito ay ginagamit sa natural na paggamot sa loob ng mahabang panahon at ang dahon ng laurel ay itinuturing na sagrado. Ginagamit din ito or ingredients din ito na ginagamit sa mga pampaganda. Ang mga dahon ng laurel ay may mga antibacterial at anti-inflammatory properties. At dahil dito, ito ay tinuturing na napakagaling na natural or herbal na gamot. Narito ang ilang mga benepisyo ng pagsusunog ng mga dahon ng laurel at kung paano ang hindi komplikadong pagsasanay na ito ay maaaring makabuluhan at makapagbigay husay sa iyong kagalingan. Una, aromatherapy at relaxation. Ang pagsunog ng dahon ng laurel ay naglalabas ng isang kaaya-aya at nakakapawing pagod na aroma na may kakayahang magtaguyod ng isang payapa na kapaligiran o relaxing na kapaligiran sa loob ng iyong tahanan o workplace. Ang halimuyak nito ay nauugnay sa pagbabawas ng stress, pagpapagaan ng pagkabalisa at pag-udyok sa pagpapahinga. Ang paglanghap ng amoy ng nasusunog na dahon ng laurel ay ang potensyal na pagsasalin ng iyong espiritu at linangin ang isang nakakapawi na kapaligiran na ginagawa itong isang mahusay na pandagdag sa iyong pangangalaga sa kalusugan at sa kabuuan sa iyong sarili. Pangalawa, ang dahon ng laurel or pagsusunog ng dahon ng laurel ay makakatulong sa iyong kalusugan at pagpapahinga.
Ang usok na ginawa o nanggagaling sa nasusunog na dahon ng laurel ay naglalaman ng mga kapaki-pakinabang na mga compound or ingredients kabilang na ang eucalyptol at linalool na kinikilala para sa kanilang mga pakinabang sa relaxation at pagpahinga. Ang paglanghap ng mga compound na ito ay maaaring makatulong sa pagpapagaan ng pagsisikap, pagsulong ng pagbubukas ng mga daanan ng hangin at pagbibigay lunas sa mga sakit tulad ng ubo, sipon at bronchitis. Ang pagsasanay ng pagsusunog ng mga dahon ng laurel ay maaaring maging kapaki-pakinabang lalo na sa mga buwang taglamig kapag ang mga problema sa pagpahinga ay apektado. Pangatlo, natural na insect repellent. Ang mga dahon ng laurel ay nagtataglay ng mga likas na katangian na panlaban sa insekto at nagbibigay sa kanila ng isang mahalagang asset sa pag-alis ng mga nakakaabala ng mga insekto. Ang pagsusunog ng mga dahon ng laurel ay epektibong makakapigil sa mga lamok, langaw at iba pang mga peste dahil sa pagkakaroon ng mahalagang langis tulad ng eugenol at myrcene. Sa halip na gumamit ng chemical-laden na mga repellents, isaalang-alang ang paggamit ng dahon ng laurel bilang eco-friendly na alternatibo upang mapanatili ang isang kapaligirang walang insekto. Pang-apat sa listahan natin ay mas pinahusay na focus at mental clarity. Ang aroma na nagmumula sa nasusunog na dahon ng laurel ay mahusay para sa mental na kalinawan at konsentrasyon. Ang bango na ito ay makakatulong sa mental decluttering, augmenting focus at stimulating cognitive focus. Kung masusumpungan mo ang iyong sarili na nakikipagbuno sa mental na pagod o distraction, ang nasusunog na dahon ng laurel ay maaaring magtatag ng isang kapaligiran na makakatulong sa mga mataas na produktibo at pagkaalerto sa iyong isipan. Panglima sa listahan, spiritual at ritual na kasanayan. Ang pagsunog ng mga dahon ng laurel ay magdadala ng cultural at spiritual na kahalagahan sa maraming tradisyon. Ito ay pinaniniwalaan na nagpapadalisay sa hangin, nag-aalis ng negatibong enerhiya at nagpapaunlad ng espiritual na kagalingan. Ang ritual na pagsunog ng mga dahon ng laurel ay maaaring isama ng walang putol sa pagmumuni-muni, mga seremonya o mga ritual upang lumikha ng isang sagradong espasyo, hikayatin ang pagsisiyasat ng sarili at mag-imbita ng positibong enerhiya sa iyong kapaligiran.
Pang-anim, ang pagsusunog ng dahon ng laurel ay isang natural air freshener. Dahil sa kanilang kaaya-ayang halimuyak, ang nasusunog na dahon ng laurel ay nagsisilbing kahanga-hangang natural na air freshener na epektibong nag-aalis ng mga hindi kanais-nais na amoy mula sa iyong tirahan. Panlaban sa mga amoy, sa mga pagluluto, mabahong hangin o simpleng purpose na papasukin sa iyong kapaligiran ng isang nakakaakit na aroma. Ang nasusunog na dahon ng laurel ay maaaring naturalahin or maging stabilizer ang mga hindi kaaya-ayang pabango at mag-iwan ng napakasiglang halimuyak sa isang silid, sa isang tahanan o di kaya ay opisina. Pero tandaan ang mga sumusunod na pag-iingat. Habang ang pagsusunog ng dahon ng laurel ay nag-aalok ng maraming mga benepisyo at pakinabang, kailangan nating mag-ingat at sundin ang mga protokol ng kaligtasan higit sa lahat. Palaging tiyakin ang tamang bentilasyon kapag nagsusunog ng dahon ng laurel na pinananatili ang isang ligtas na distansya mula sa mga light materials or yung maaaring magdala ng sunog na material. Panatilihin ang pagbabantay sa mga pangangasiwa sa mga nasusunog na dahon at huwag iwanan ang mga ito nang walang mga matang nakabantay. Ang mga individual na may mga kondisyon sa paghinga, asthma at iba pa o sensitibo ay dapat may patnubay ay dapat wala doon kung magsusunog tayo ng dahon ng laurel. Ang nasusunog na dahon ng laurel ay isang makakatulong at may epektong ritual na maaaring makapagtaas sa iyong pangkalahatang kagalingan mula sa pagtaguyod ng pagpapahinga at kalinawan ng isipan hanggang sa pag-alok ng kaluwagan ng paghinga at pagkilos bilang isang natural na deterrent or pamatay, pang-alis ng insekto. Ang mga benepisyong makukuha sa nasusunog ng dahon ng laurel ay magkakaiba at sagana. Isama ang lumang tradisyon na ito sa iyong pang-araw-araw na gawain at of course, tingnan natin, eksperimentuhan ninyo, tingnan ninyo kung anong mga kahanga-hangang epekto ng dahon ng laurel. Gayunpaman, unahin ang kaligtasan at kumonsulta sa propesyonal na payo kung kinakailangan. Yakapin ang mabango at therapeutic na katangian ng dahon ng laurel at i-unlock ang isang larangan ng mga pakinabang sa loob ng ginhawa ng iyong tahanan o di kaya sa negosyo. Isa na namang kapupulutan na aral ang vlog ang ating nagawa ngayon. Ngunit paalala lamang na ang lahat ng mga nabanggit ko dito ay pawang gabay lamang. Wala namang mawawala kung magsisilbi silang gabay at Of course, karagdagang proteksyon. Basta't samahan natin ng dasal, mabuting gawa at sariling sikap, mas lalo tayong uulanin ng swerte. At higit sa lahat, para maging matiwasay, ligtas at punong-puno ng grasya ang ating buhay, importante ang pagkakaroon ng positibong isipan, positibong pananaw at positibong disposisyon sa buhay. Muli, maraming maraming salamat sa iyong patuloy na pagtitiwala, panonood at lalong-lalo na sa inyong pagmamahal. Kita-kita tayo sa susunod kong vlog dito sa channel na ito at huwag niyo rin pong kalimutan bisitahin ang aking second YouTube channel, France Byron PH. Mag-subscribe din po kayo and follow me in all of my social media accounts. Muli, ingat always!